Yan, kakabsat, mga bunsoy. Naglalakad tayo dito sa may Eastwood. Yan, upload videos lang ha. Lakad-lakad lang tayo sa Eastwood. Kakagaling lang namin kumain. Now, yan, papababa ng kinain. Dito tayo sa Eastwood, palakad-lakad lang. Ang ganda talaga rito. Next time sa Ayala tayo pupunta. Panay pailaw na doon sa Ayala eh. Yan o, ganda ng mga pailaw rito. Upload videos lang. Napakaganda dito sa Eastwood. Pero lugar kasi ng mga ano to, alam nyo na, yayamanin. Hindi tayo sanay. Hindi tayo sanay sa ganitong lugar. Kaya pa ba niya, Koy? <laughs> Ano siya? Yan. Picture picture muna daw si Mother. Yan, mother ko, saka yung tita ko. Mother ko yung may dalang bag na naka-orange. Yan, saka yung tita ko. Yan. Ganda rito.
At least nakaupo ka muna. O, smile.
Yan, si Mother, saka yung tita ko. Yan.
Halika, dalawa tayo.
Yan, upload videos lang ha. Ganda rito. Puro Pailaw, oh.
Melanie. Okay. Bakit hindi mo? Makita yung ganyan, oh. Tago mo. Oo.
Ayan, ganda, oh. Mga pailaw. Dito sa Eastwood Mall. Ayan, ang ganda, oh. Ito yung mga ano dito sa Libis. Yun yung kuya ko, ang tangkad niya, oh. Kuya ko ay nasa unahan ko. Ito yung sumunod. Ito yung panganay, yung nasa Amerika. Ito yung sumunod. Tapos ako. Tapos yung nasa babae, nasa Virginia. Yan. Pagod ka na.
Mali. Picture daw. Harvey.
Mga ganitong lugar ang maganda i-content, di ba? Oo. Sa Ayala, pupunta rin tayo doon. Paggabi. Try natin yung mga light sa Ayala. Pero bukas ng gabi, sa Malacanang tayo, di ba? Yun ang last day, Malacanang. Makapag-live lang ako doon, kahit 2 oras, okay na, di ba? Dito tayo ngayon.
Ganda oh. Ganda ng light. Doon sa loob ng UP Campus, maganda rin ang pailaw doon. Sa Circle, maganda rin ang pailaw ron. Punta natin yung mga lugar na may mga pailaw. Sa Ayala, baka sa ano, 20, ano araw ba, 23. After Christmas na, saka tayo magpa-Ayala. 25 siguro, Ayala tayo.
Mga native
Maganda yan, sa Ayala sa 25.
Filipiniana. Ha?
Ayan o.
Hindi, mga Filipiniana.
Saan ka ba nag-park, Koy? Malayo? Malayo?
Sana sila ko? Umalis na?
Diyan na, diyan na.
Ano?
Andiyan sa loob. Andiyan sa loob.
Marco, dadaan.
Kasi kayo. Tayo na kasi. Nakaano na eh. Tira. Ito dahil sa gilid. Yan.
May music doon, may music. Dito tayo. Puro music dito. Yan, out na natin kakabsat, mga bunsoy. Para music na. Pinakita ko lang sa inyo to. Yan. Out na tayo kakabsat, mga bunsoy ha. Out na natin to. Wait lang. Yan, out na natin. Upload videos lang. Out na natin. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Salamat.